So kung tinatanong niyo po ako if there's any chance that V P Leni will win on May elections, na yung isang produkto, okay, na wala naman talagang kakwenta-kwenta ay maging sobrang benta sa masang Pilipino.
Mm. <laughs>
Ah, hindi ako magsasalita dyan kasi may libelous claim to. Tahimik lang ako dyan, labas ako dyan. Ah.
<coughs> Sino ba ang, ah, ang, ah, kursonada mo sa mga kumakandidato sa pagkapangulo?
So, honest, honest comment, no? Honest, honest KaTunying, no?
Hmm.
Maka-Leni po talaga ako. Pinkish ako, Kakampink po ako.
Mhm. Mm.
Pero, honest to goodness, uh, nakikita ko talaga na ang lakas ni B B M.
Mm.
Opo, so ako by heart, my personal choice is Leni.
Oo.
Pero ako, naniniwala ako na kung, um, merong maling information na ini-spread against B B M, kailangan tumayo rin ako sa panig ni B B M. Kumbaga ako dun lang ako sa katotohanan eh.
Oo. Ikaw ba'y natutuwa dun sa manner ng yung strategies nila para umangat-angat sa labanan na 'to?
Wala po ano eh, sabog-sabog eh. Walang, walang central authority na nagkukumpas ng kampanya.
Hmm.
Mga kasablayan, minsan may gumagawa pa sila ng content, nagmumukhang tangatang si Pre-, si V P Leni. Ba't mo gagawin yung ganong content? Eh, kaya nga, kaya nga ang daming nababaliw kay B B M dahil sobrang galing nila mag-package eh.
Mhm.
Kasi ako naniniwala ako itong election na to, it's all about marketing. Ang produkto mo, yung mga pangulo na tumatakbo.
Mhm.
So it's all about marketing. Kahit gaano pa kaganda yung produkto mo dyan, you know, kahit gaano pa kagaling yan, marami kang mga merits and all with Pre-, V P Leni, it's all about the marketing. Pag hindi mo na market ng maayos yung produkto, wala eh, walang bibili. Tapos ang mindset pa nito mga Kakampink, ito mga Kakampink, no?
Oo.
Ito pa mga mindset nila, ito yung mali sa mga Kakampink na yun eh. Talagang wawasiwas nila sa'yo, eh. They, they have high educational attainment eh. Na ako, lawyer ako, graduate ako ng law, graduate ako ganun ganito, kaya mga hampas lupa kayo, kaya kayo wala kayong mga pinag-aralan, kaya naniniwala kayo dyan kay B B M, bla bla bla.
Mhm. Hmm.
Eh paano ngayon bibili ng tao yung produkto kung aawayin mo sila? Syusyunga-syunga talaga eh.
Mm.
Kaya, kaya sana KaTunying nga, nadadala ko na silakbo ng damdamin.
<laughs> Hindi, hindi, hindi alam mo ang kaganda eh eh, nagtaas na tuloy ako ng <laughs> nagtaas na tuloy ako ng
O, chill lang tayo, chill lang tayo, chill lang tayo, KaTunying.
Oo, chill, oo, chill, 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 oo.
Chill lang ba? Chill lang.
Hindi natu natutuwa kaya ako natutuwa makipaghuntahan sa'yo dahil real talk, eh, yung eh, isip ito po nagsasalita na 'to mga mga ka-tune in ay, ah, V P Leni supporter pero wala namang masama na mag, ah, sabi ka ng ng, ah, naoobserbahan mo. Pero have you communicated, ah, that sentiment dun sa grupo nila? Baka naman may nakakas ah, usap ka na dun, baka naman magbago ng strategy.
Ah, okay. Ah, I'll be honest po, no? Ah, kumontak sa akin way back October last year, si pareng Ogie Diaz.
Hmm.
Sabi ko, out ako dyan. Sabi ko, pasensya na ako, makaleni ako kumpare, pero pasensya ka na, hindi ko talaga maipopromote. Kasi unang-una sa lahat, ah, meron akong negosyo eh. Meron akong mga companies that involves investors, you know, that involves, um, kumbaga, pag ako naging diehard ako in promoting Leni, maapektuhan yung negosyo ko.
Mm.
Eh, ako, ang priority ko talaga paggawa ng pera. Ako, honest lang ako, mukha po kasi ang pera. KaTunying, aanhin ko na may lintik na pakikipagpatayan kay Leni sa social media kung mawalan ako ng kita.
Mm.
Eh, di kayo na lang dyan. Bahala kayo sa buhay niyo. Basta ako, priority ko negosyo.
Ah, tapatin mo rin kami. Ikaw ikaw ba naniniwala na makakahabol pa? Hindi ka naman expert sa numero, ha, pero magaling ka sa marketing, magaling ka sa social media, ah, may you have established a certain level of credibility. Tatanungin kita bilang isang, ah, marketing person, tingin mo ba makakahabol pa?
Okay. Uh, based on my analysis po na someone expert in social media, the only way para manalo si V P Le- Leni is lahat ng undecided mag-sway sa kanya. So kung tinatanong niyo po ako if there's any chance that V P Leni will win on May elections, yes. There's a very high chance. We still have two months. Kasi ganito, ganito yung mindset ng mga botante eh.
Mm.
KaTunying, no? Ganito yung mindset eh. Yung mga botante, ayaw niya na maging talunan sila.
Mm.
So ngayon, yung mga undecided, dito na lang pala ako kay B B M. Sure win na eh. Kasi ayaw nila yung feeling na bumoto sila sa talo.
Mm. Ito po ay survey ng S W S. Hindi pa 'to lumalabas pero sa atin sa atin lang 'to, ha. Ah, Xian, wag mo sa sasabihin sa iba, ha.
<laughs> Ating dalawa to ha.
Oo.
Ating dalawa, ating dalawa to, KaTunying.
Atin dalawa lang 'to, sa atin lang 'to. Alam mo naman ako, nahahawa na ako sa pagkamarites mo.
Ah, sige.
<laughs> Ito po ay, ah, ipinakita sa akin ng isa sa mga subscri nag-subscribe sa S W S survey. February twenty-five to twenty-eight. Ito na yung latest survey nila. Ito ang, ah, numero. Marcos, forty-six percent. Number two, Leni Robredo, fifteen percent. Domagoso, nine. Pacquiao, seven. Lacson, four. Ang undecided ay nine percent. Kung mapunta ba itong nine percent na to na mapunta kay V P Leni, nine plus fifteen, that is twenty-four. Medyo malayo pa rin yun Xian, ah.
Hindi mo maniniwala dyan, KaTunying, lintik na one thousand two hundred correspondents na naman yan.
<laughs>
Malay ko ba kung sino pinagkukuha niya S W S at kung nababayaran lang pala sila. Mas maniniwala pa ako sa isang post na puso kay B B M, like kay, mas naniniwala, mas meron pa yung credibilidad kaysa dyan sa one thousand two hundred na yan. Kasi, ano, KaTunying, ito yung sinasabi ko na sobrang galing ng panig ni B B M eh. Grabe sila mag-mind condition.
You know, talagang pinag-aaralan.
Mm.
Feeling ko meron 'tong mga think tank, eh, na nasa isang mesa na bay- bayad ng mga milyones na dapat wala silang ibang gagawin kundi mag-isip lang ng strategy sa kumpa- sa kampanya, you know, talagang pinag-iisipan nila mabuti paano nila maipa-package na yung isang produkto, okey, na wala naman talagang kakwenta-kwenta ay maging sobrang benta sa masang Pilipino.
Mm. Mm. <laughs>
That's the reality, eh, that's the reality.
It's it's all It's all about marketing ta ah, um, of course, ah, op ah, may malamang may mga kontra opinion diyan sa mga nakikin nanonood sa atin. Okey, medyo dumistansya muna tayo sa pulitika, wala na ba tayong bago diyan, ano ba latest?
<laughs> Mars, ha, pangit yung ganyang pag-uugali, ah, yung nanghihimasok ka ng pribadong buhay.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Nakita ko alam mo ba ka kahahalungkat ko para makapag-background, ah, check ako sa iyo, ini-stalk kita. Yung, ah, ini-stalk kita.
Okey.
Pambihira, yun pala sa Tagaytay may ibang kuwento pala yun?
Oh, ayun. Ah, hindi ako magsasalita diyan kasi may libelous claim 'to. Ah, tahimik lang ako diyan, labas ako diyan, ah.
<laughs> Pambihira.
<laughs>
Ay naku, pambihira.
KaTunying, ah, KaTunying, 'wag mo ako idamay diyan, KaTunying, ah.
Eh. Hindi, ah, hindi, hindi, hindi.
<laughs>